Buhay for today's vlog, habang papauwi ako ng bahay galing trabaho is nakita ko si tatay sa gitna ng daan naglalakad, may dala-dalang mabibigat sa kanyang balikat.
Nasa
Hindi ko alam kung ano ang mga iyon at hindi ko na rin nga inalam kung anong mga iyon kasi nga po is nasa gitna siya ng daan. So dahil tayo mga Pilipino ay likas na mapagmahal, matulungin at mapagbigay sa ating kapwa is naisipan ko pong ibigay na lang yung dala kong tinapay sa kanya nga kahit papaano is makatulong din sa kanya.
Sa tunga iyo pag-ugat.
Yun nga po, tinanggap niya din po yung binigay ko. Instead po, ipinalagay niya lang sa kanyang sako. Yung sakong dala niya po pala is ramdam ko yung bigat kasi po tuwing bubuhatin niya yung sako is napapangiwi po siya. Yun nga po at nilagay ko sa loob ng sako niya yung tinapay. Nag-offer din po ako ng help na sana po ako magdala ng sako niya kaso ayaw niya po. Instead po is sinabihan ko na lang po siya na sana sa gilid siya ng daan dumaan kasi nga po is madaming sasakyan pero ayaw niya. Kasi nga po according sa kanya is malaki yung dala niya at mabibigat. Yun lang po. Thank you for watching.